Specifically, for the first question, we surveyed 100 women. Okay? Ano ang posibleng makita mo sa kotse ng boyfriend mong hardinero? Go.
Shovel. Yung shovel.
Shovel. Sa 100th birthday mo, saan mo kaya ilalaan ang natanggap mong birthday cash gift?
Para sa burial ko. <laughs>
Activity sa barangay fiesta.
Tinikling.
Hanggang ilang araw pwedeng kainin ang tira-tirang ulam?
5 days.
Kung walang alkansya, saan mo ilalagay ang barya?
Oh my gosh, sa baso!
Alright, ma'am. Tignan natin kung ilang points na nakuha ninyo. So, ano ang posible makita sa kotse ng boyfriend mong hardinero? The shovel. Survey? 15. Good start. Sa 100th birthday, saan mo ilalaan ang natanggap mong cash na gift sa iyong burial? Ang sabi ng survey. Activity sa barangay fiesta, tinikling. Ang sabi ng survey? Wrong. Hanggang ilang araw pwedeng kainin ang tira-tirang ulam? Mga 5 days, basta nasa freezer o sa ref. Ang sabi ng survey, kung walang alkansya, saan mo ilalagay ang barya? Sa box. Ang sabi ng survey, meron. So, 36. At least, it's okay. It's okay. 36 points. Let's welcome back Miriam. Here we go. At this point, gusto natin sabihin na 36 po ang nakuha. Miss Felici. Kaya-kaya yan. 36. So we need 164 more. And makikita na ng studio audience and pati na rin yung mga nanonood sa kanilang bahay ang sagot ni Felici. Give me 25 seconds on the clock. First question. So nag-survey kami ng 100 babae. Ano ang posibleng makita mo sa kotse ng boyfriend mong hardinero? Go.
Gunting na pang-grass.
Sa 100th birthday mo, saan mo kaya ilalaan ang natanggap mong cash gift?
Para sa pamilya ko, blowout.
Activity sa barangay fiesta.
Palaro.
Hanggang ilang araw pwedeng kainin ang tira-tirang ulam?
3.
Kung walang alkansya, saan mo ilalagay ang barya?
Sa garapon.
Let's go. We need 164 points. Okay, dito muna tayo. Anong posible makita mo sa kotse ng boyfriend mong hardinero? Yung gunting. Yung panggupit. Nandiyan ba yan? Survey. Ha?
Ay.
Ang top answer ay plants o bulaklak.
Ah, oo nga naman.
Sa 100th birthday, saan mo ilalaan ang natanggap mong cash gift? Sa pamilya mo. Ang sabi ng survey. Top answer. Activity sa barangay fiesta, sabi mo'y palaro. Ang sabi ng survey. Ayan. Top answer din yun. Dalawang top answers na. Hanggang ilang araw pwedeng kainin ng tira-tirang ulam, sabi mo'y 3 days, ang sabi ng survey. 2 days lang ang top answer, 2 days. Kung walang alkansya, saan mo ilalagay ang barya, sabi mo, garapon. Ang sabi ng survey, top answer din. 3 top answers, pero hindi man lang umabot, congratulations pa rin.
Thank you.
Congratulations, Team Spirit, for winning 100,000 pesos.